Dalawang araw nila, lalagyan na ng ano ng biga. Nay! Smile, Nay! Nay! <laughs> Kasya lang pala yung two, four, four, eight, sixteen. Kasya lang, sixteen pala. Tama lang talaga yung sixteen pala. Ganda na, Nay. Ganda. Ganda.
Uh, alin?
Bahay mo?
Uh, di pa yari.
Ah! <laughs> Pag mayari, maganda na. Ang bata. Si manager na isa.